Kamakailan lamang ay kinumpirma ng Federal Reserve na ang kanilang Fedwire Funds Service ay tuluyan ng lumipat sa I S O two hundred twenty-two standard. Ang transition na ito ay natapos noong July fourteen hanggang fifteen, twenty twenty-five. Ibig pong sabihin, lahat ng high-value wire transfers sa United States ay gagamit na ng I S O two hundred twenty-two messaging system. Malaki po ang epekto nito dahil ang Fedwire ay isa sa pinakamahalagang backbone ng U S financial system. Kapag nagbago po ang format ng kanilang messaging standard, ito ay direktang nakakaapekto sa bilis at sigurad-, siguridad ng mga transactions. Ang balitang ito ang naging dahilan kung bakit biglang naging bullish sa X R P at ang kanyang community. Kaya ang ganito pong klase ng update ay nagdudulot ng optimism sa mga investors na naniniwala kay X R P at, ah, mas lalong, ah, magiging relevant sa global payments, ah, industry. Kaya yan po ang siyang ating pag-uusapan sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito po sa ibaba ng ating screen. At simulan po natin sa kung ano po ba ang ibig sabihin ng, ah, I S O two hundred twenty-two. Kaya para po ito sa mga baguhan na hindi pa nakakaalam tungkol dito sa I S O two hundred twenty-two na ito. Yan, ang I S O two hundred twenty-two ay hindi lamang isang, ah, simpleng format ng pagbabayad. Isa itong universal language na nagbibigay daan para ang bawat transaction ay may structured at saka detalyadong data. Kasama dito ang mas malinaw na remittance information, standardized identifiers, at mas madaling pag-check para sa sanctions at saka regulations. Dahil mas rich ang, ah, data na dala ng I S O two hundred twenty-two, mas madali para sa mga bangko at payment systems na magtulungan at mag-integrate. Ang dating komplikadong proseso ng cross-border payments ay mas nagiging simple at mabilis na po. Sa market impact, kapag mas madali po ang proseso ng international payments, mas nagiging attractive ang paggamit ng blockchain-based solutions tulad ni X R P dahil siya ay dahil, ah, siya ay kayang mag-operate ng, ah, mabilis sa ganitong environment.
Ngayon ay bakit po ito malaking bagay para sa U S payment systems? Ayan, bago ang announcement ng Federal Reserve, ang uh, CHIPS na pinakamalaking uh, private sector wire system sa U S ay nag-adapt na ng I S O two hundred twenty-two noong April twenty twenty-four. Samantala, ang uh, FedNow na uh, inilaunch ay built-in na na naka-I S O two hundred twenty-two mula umpisa. Ngayon na sumunod na rin ang Fedwire, lahat ng major U S systems ay naka-align na sa global standard. Ang susunod na hakbang ay ang full migration ng SWIFT sa I S O two hundred twenty-two pagdating ng uh, late twenty twenty-five. Ayan, or uh, huling bahagi po ng taong ito. Sa oras na ito ay uh, halos lahat ng uh, domestic at international payment rails ay nasa iisang standard na. Kaya ang uh, possible uh, market impact po nito ay ang pagkakaroon ng unified standard ay nagtatanggal po ito ng friction sa global payments at maaari po itong magdala ng mas mataas na demand para sa mga digital assets tulad ng X R P na matagal ng compatible sa I S O two hundred twenty-two. Ngayon ay bakit po tuwang-tuwa ang X R P community dito? Agad po na nag-react ang mga supporters ng X R P sa balitang ito. Isa po sa mga influencer na si five eighty-nine Bull ay nag-post na ito raw ang moment kung saan nagsimulang magsalita ang U S payments sa parehong wika ng global rails. Kaya check po natin yung kanyang uh, pinost dito. Ayan, ang haba po ng kanyang uh, pinost dito sa kanyang account. Si five eighty-nine Bull ay meron po siyang forty point seven K na bilang ng mga followers. Kaya, ayan, papaliwanag po natin kung ano po yung kanyang uh, sinabi rito. Ayan, ang dahilan ng uh, excitement ng uh, X R P supporters ay dahil noong taong twenty twenty pa lang ay sumali na si Ripple sa I S O two hundred twenty-two. Yan, uh, I S O two hundred twenty-two Registration Management Group. At uh, mula pa noon ay ginawa na ang RippleNet para maging compatible sa standard na ito. Bagaman hindi po direktang ini-endorso ng Federal Reserve sa X R P, mas pinatibay po nito ang argumento na mas madali na ngayong makipag-ugnayan ang mga bangko, cross-border networks at saka tokenized settlement systems gaya ng kay X R P. Kaya pagdating po sa market impact, ang ganitong confidence boost sa community ay maaring mag-udyok ng price surge kay X R P sa short term.
Ngayon ay ano po ang dapat ihiwalay sa hype? Yan, kailangan pa ring malinaw na ang I S O two hundred twenty-two ay isang messaging uh, framework at hindi po ito settlement uh, asset. Ibig sabihin, hindi nito otomatikong ginagawa si X R P o anumang cryptocurrency bilang opisyal na bahagi ng sistema. Gayunpaman, ang mahalagang dala nito ay ang modernization ng financial rails. Nagiging mas madali para sa mga institusyon na makipagpalitan ng mas detalyadong data at mag-integrate sa mga networks tulad ng RippleNet. Kaya ang market impact po nito ay bagaman hindi pa kasama sa X R P bilang opisyal na settlement asset, mas lumalawak ang posibilidad na siya ay maging bahagi ng mga tokenized settlement platforms sa hinaharap. Ngayon ay ano naman po ang mas malaking larawan para sa global payments? Ang uh, migration po ng uh, U S patungo sa I S O two hundred twenty-two ay simula lamang ng mas malaking global convergence. Sa huling bahagi ng taong twenty twenty-five, kapag tuluyan ng lumipat ang SWIFT, parehong domestic at international systems ay gagamit na ng iisang wika. Ang resulta nito ay mas mabilis at mas efficient na cross-border settlements. Mas konti ang delays na dulot ng incomplete data at mas malakas ang compliance capability ng mga bangko. Sa mga early adopter re-, uh, early adopter regions, napatunayan na nilang mas mabilis ang processing dahil sa richer data structure ng I S O two hundred twenty-two. Sa market impact, ito po ay nagbubukas ng pinto para sa uh, mas malaking adoption ng blockchain-based solutions at maaari pong maglagay kay X R P sa posisyon na maging pangunahing digital assets na gagamitin sa cross-border transactions. At ayan, bilang panghuli, para po sa akin, ito ay isang uh, tahimik pero napakalaking upgrade para sa global financial system. Hindi man direktang sinasabi na gagamitin sa X R P, pero malinaw po na nakaposisyon po siya dahil matagal na siyang compatible sa I S O two hundred twenty-two. Kung uh, patuloy po na magtutulungan ang mga financial institutions at mga blockchain solutions, mas malaki po ang chance na si X R P ay makita bilang pangunahing tulay sa pagitan ng traditional banking at saka digital assets. Sa tingin ko po, hindi ito biglaang uh, magpapataas ng presyo, pero long term ay nagtatayo ito ng matibay na pundasyon para kay X R P na maging mas mahalaga sa global market.
Kaya yan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito, mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.